Ang pinakamayamang bata sa mundo. May isang batang lalaki na ang pamilya ay napakayaman. Isang araw, dinala siya ng kanyang ama sa isang paglalakbay sa bansa, kung saan nilalayon niyang ipakita sa kanyang anak kung paano namuhay ang mga mahihirap. Kaya't nakarating sila sa bukid ng isang napakahirap na pamilya, gaya ng kanyang inaasahan. Ilang araw silang nagtagal doon. Sa kanilang pagbabalik, tinanong ng ama ang anak kung nagustuhan niya ang paglalakbay. Opo, napakasaya, ama, sagot ng bata. Napansin mo ba kung paano mabuhay ang mga mahihirap? Oo, napansin ko po, sabi ng bata. Hiniling ng ama sa anak na sabihin ng mas detalyado ang tungkol sa kanyang mga impresyon mula sa kanilang paglalakbay. Sabi niya, alam mo po, isa lang ang aso natin, pero meron silang apat. Sa garden natin, may pool, habang may ilog sila na animoy walang katapusan. May mga mamahaling ilaw tayo, pero nasa ulo nila ang mga bituin sa gabi. Nasa atin ang balkonahe at nasa kanila ang buong lawak ng kanilang naaabot tanaw. Mayroon lamang tayong isang maliit na piraso ng lupa, habang mayroon silang walang katapusang mga bukid. Bumibili tayo ng pagkain, pero sa kanila'y pinatubo nila. Mayroon tayong mataas na bakod para sa proteksyon ng ating ari-arian, pero sila, hindi nila ito kailangan dahil pinoprotektahan sila ng kanilang mga kaibigan. Natikilan ang ama. Hindi siya makapagsalita. Pagkatapos, idinagdag ng bata, "Salamat, Ama, sa pagpapaunawa sa akin kung gaano tayo kahirap."
Nakikita natin sa buhay, sa buhay natin, ang tunay na kayamanan, pati kaligayahan, ay hindi nasusukat sa material na bagay. Ang pag-ibig sa pagkakaibigan at kalayaan ay higit na mahalaga. Ang tunay na mayaman ay isang taong nagtataglay ng pagmamahal, pagkakaibigan at malaya. Sa halip na ikulong ang iyong sarili sa iyong maliit na isla ng mga ari-arian at kaligtasan, dapat kang magbukas sa mundo. Sa ganoong paraan, ikaw ang magiging pinakamayamang tao sa buhay dahil ang buong mundo ay pag-aari mo.